Ayan, siya, dito tayo sa may East Bank Road. Ayan, hinuhukay na nila yung mga tumambak na mga lupa-lupa dito mga boss. Oh. Ayan. Oh, si kuya may nagtatarget. Ayan. Kasi maluwag kasi dito pag tinanggal talaga yung mga ano, mga water lily, mga lupa, tatanggalin nila yan. Mas maganda yung daloy ng tubig. Di ba? Ayan mga boss, nasa ano tayo? East Bank Road. Ayan. So dito yung intersection papunta ng Taytay. Pati dyan sana sa kabila. No, so tatapusin muna siguro nila dito. Ayan, laki yung lawak sa ano. Pag tinanggal tong mga ano. Diba?